Yan mga idol, no? Good morning. Dito tayo guys sa pwesto naman ni Kuya Dong, no? Vlog natin yung mga relo niya guys.
Shoutout kay Khobuntin TV.
Yan, yan. Shout out daw, sabi ni Kuya Dong, no?
Puntahan natin si Khobuntin TV.
Yun, shout out Kuya Dong. So guys, dito tayo guys sa mga latag na relo ni Kuya Dodong. Yan, no? Dito lang yan guys sa may ano, Metro Bank, no? Ang tapat nito is ano, Metro Bank yan mga idol, no? Ang tapat nito is video. So samahan nyo ako guys na i-vlog natin yung relo ni Kuya Dong. So let's go. Good morning kay Kuya Dong, no? Yan, shout out sa kanya.
Ay, shoutout yan sa mga buyer ko dyan.
Yan.
Dala kayo dito sa Carmen Planas, ha?
Oh, yan dito.
Makita nyo, video. Pista bag. Ayan.
Oh, yan. No? Dito lang yan guys, oh.
Ano nga mamaya, balikan mo na pagka ayaw mo.
Yan, so dito tayo guys, vlog natin itong mga relo naman ni Kuya Dong dito. Oh, shout out diyan.
Shoutout ako sa pinakamamahal ko asawa, ha?
Yon.
Suportahan natin si Khobuntin. Tsaka buong pamilya ko, shoutout dyan.
Yan. Oh.
Ubay Bohol.
Yon, Ubay Bohol, no? So start tayo mga idol, no, dito sa mga relo ni Kuya Dong. So Kuya Dong dito sa ano, Diver Watch.
Divers. 4R makina.
4R ang makina nito mga idol, oh.
Machine. Brand new kuya, brand new.
Yan, brand new to.
3.5.
3.5 mga idol dito sa diver watch.
4R machine, ha? 4R machine.
4R machine nito idol, no. Yan, 3.5. Yun, no. 3,500 mga idol, no. Yan. Ito naman Kuya Dong, ganun din.
Divers din yan, 7S machine.
7S ang machine.
Oh, ayan oh. 7S 26.
Yun, 7S26, no. So magkano din Kuya Dong?
2.5.
2.5. Yung isa 3.5, no. Ito 2.5 mga idol. Mga junior size to. Yan. Natin. Kuya Dong.
Eto.
Yan, ano to? Oh guys, dito ah. Magkano dito Kuya Dong?
1, 2.
1.2 mga idol, oh. Ah, second hand to Kuya Dong.
Ah.
Pero goods na goods to mga idol, oh. Tingnan natin. Yan, oh. Yung likod niya, no. Magkano uli?
1, 2.
1.2. Oh, yan mga idol, ah. Etong isang to. Ah, cruiser.
Cruiser.
Magkano Kuya Dong?
Original cruiser yan, ha.
Magkano? Magkano dito sa cruiser?
Ayan, 1-3 yan, 1.
1.3 guys dito sa cruiser na to. 1.3.
Isang pari ako dito sa...
Idol, oh. Itong isa. Tingnan natin, pakita natin sa mga viewers natin, no. Itong mga relo na to. Yan. Dito kaya dong.
Ah, ano yan? Diesel yan. Ah, ano? Caterpillar. Original.
Caterpillar original, no, guys. Caterpillar na original. Magkano?
1-3.
1.3 mga idol.
Caterpillar.
Caterpillar, ah. So dito naman fossil. Magkano dito?
Alin?
Ito.
Fossil yan eh.
Magkano?
1-2.
1.2. Dito naman. Ano to? Ah, Nautica.
Nautica.
Ayan guys, Nautica na relo.
Original din yan, Nautica.
Yan. Original to, no? Magkano?
1-5.
1.5 mga idol. Itong isang to.
Diesel.
Diesel. Magkano?
1-5 din yan.
1.5. Itong isang to, ano kaya to mga idol?
Cruiser.
Crosser, oh. Crosser, no? Magkano?
1-3.
1.3 mga idol. Ay. Sige po, pili po kayo.
Ha?
Ito pa isa mga idol, oh. Pulis. Pulis, ah. Magkano?
1-5.
1.5 guys dito sa relo na to. Pulis.
Police.
Yan, ha, 1.5 mga idol. O, dito na kayo sa pwesto ni Kuya Dong. Rolex idol, oh. Yan, automatic. Magkano sa Rolex?
2,000.
2,000 mga idol sa Rolex na to. Yan, Rolex.
Ceramic yan ha. Ceramic to.
O, ceramic yung ano niya, no? Yan, 2,000. Yan, mga relo ni Kuya Dong dito, no? May brand new saka second hand.
Sikanan.
Pero guys, puro mga goods to mga relo ni Kuya Dong dito. Yan, katulad nito. Ito guys, automatic to. Yan. Automatic, ha. Yan, no? Chopard. So magkano Kuya Dong?
1-2.
1.2 guys sa relo na to. Automatic to, ha.
Automatic yan.
Automatic 1.2. Ito Seiko din. Dito Kuya Dong.
3-5.
3.5. Yan, 3.5.
4R din yan ang makina niyan.
4R din yung machine nito mga idol, oh. Yan, 3,500, no. So, yan, dami dito mga idol, no. Kung gusto niyo pumunta, punta na kayo dito. Araw ng linggo.
Oo, araw na Sunday.
Araw ng Sunday, punta kayo dito, no. Yan.
Tuwing umaga.
Tuwing umaga, hanggang ano oras ka Kuya Dong?
Hanggang 11.
Hanggang 11 daw.
6 to hanggang 11.
Yon, 6 hanggang 11 lang daw siya ng umaga, no, mga idol. Eto. Ano to? Week?
Wing,
Uy, yun, magkano?
800.
800, oh. 800, no?
Eto. Superior.
Ha?
Superior. Magkano to?
Superior QQ yan, oh.
QQ.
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 Original.
So magkano? Ayan, QQ. Oh.
1,000.
1,000. Yan, 1,000. Dami dito guys, oh. Yung mga yan, oh. Ano, Tissot, no?
Tissot. 1, 2.
1, 2.
700.
700.
700.
Yan.
1,000.
Ano tong relon to?
Nike.
Nike?
Puma. Puma. Puma pala, Puma.
Ay, Puma. Puma. So magkano?
Pumapatay.
1,000.
Ah.
1,000, idol.
Ano, nag-reply?
Yan, ah.
Nag-reply? Yung alin?
Mga relo ni Kuya Dong dito, mga idol, oh.
Yung sinerge mo? Ito. Oo.
Dito, Kuya Dong.
700.
700 guys dito.
Automatic po yan.
Yan. 700, ah.
Ayan, 800 po. Ito, 1,000.
Yan, sa mga pambabae naman, idol, ng mga relo, no? Sa mga pambabae, Kuya Dong.
Automatic din po yan. Conforme, hindi pare-parehas yan.
Kumpo. Yan. Dito, yung mga ganito.
Ito, 800.
800.
Plated na ano yan.
Okay.
Hindi magpipade yan.
8. Hindi nagpipaid mga idol, no? 800. Dito naman.
Kaya yan. Kasya lang sa inyo. Ganyan no, lock niya no.
Yan guys, mga relo ni Kuya Dong dito, no?
Ayan.
Yan, no?
Tama mo sa oras yan. Susuotin mo lang.
Ito, Kuya Dong, magkano? Guess, oh.
Ah, guess yan.
Magkano?
Ha? 700.
700.
Oh, guess oh.
Yan. Hi, ma'am. Good morning. Shout out kay ma'am.
Oh.
Ayan guys, sa mga viewers natin, punta na kayo rito sa Carmen Planas, no? Etong isang to, Julius.
Ha?
Julius, oh.
Julius Babaw.
Julius Babaw. Oh, magkano? Si Julius, idol, nandito.
800 na lang yan, Julius.
800 kay Julius, oh.
Ano lang, ayaw niyo? Oh, bangkil.
Ma'am, pili na po kayo. Shout out kay ma'am.
Mga original po yan.
Mukhang malayo pang pinanggalingan ni ma'am, eh. <laughs> Dito, Taguer, magkano?
Taguer. 700.
700 sa Taguer, idol, oh. Ano pa dyan? Yung mga ano, itong mga ganito.
Yan. 1-3.
1.3, anong ano to?
Swiss yan, machine, Swiss.
Oh, Swiss machine guys, oh. 1.3.
Oh.
Oh, girls, oh. Ganda nito, ah. Pero ito isang to. Bago naman to. Bago ko nakita to. Ngayon lang, mga idol, oh. Yan. Anong relo to?
Choy! Choy!
Mango. Guys, mango na relo.
Mango, mango.
Magkano?
Sa Tagalog, mangga.
Oo.
Sa English, mango.
Oh, yan sa English, mango. Sa Tagalog, mangga.
<laughs>
Manggang hinog to guys kasi gold eh, oh.
Gold, ayan, 500 na lang.
Magkano? <laughs> 500 mga idol, oh.
Original po yan, ha?
Oh, yan ha. Si mangga, 500 na lang.
Oh.
Oh, di ba?
Ito.
Aba, ito, anong relo to? Mukhang mabigat to ah.
Double time yan, double time.
Double time oh. Yan, ganda. Magkano kaya dong?
<laughs>
Magkano dito? <laughs> Dito.
800.
800.
Pare, lahat ng binili ko sa'yo, nabili mo eh.
Yan, 800 oh.
Wala na eh.
<laughs>
Wala kang dala?
Walang kalakal.
Ha?
Hindi ko nagdala.
Ah, hindi ka nagdadala.
Ulan eh.
Yan oh, Casio mga idol oh.
Ah, benta mo. Ayan, mas mahal mamili yan.
Yan, Casio no.
Mga coin.
Kaya dong sa Casio mo.
Ah, ito. 1, 2.
1-2 guys sa Casio. Yan, 1-2.
Pila kayo ah.
Tingnan nga natin dito.
May dollar ka.
Yan to.
Binablog ka pala eh.
Ito naman, rubber high. Shout out kuya.
Ah.
Nep.
Maraming vlogger nag-ano sa akin dito.
Nep oh, mga idol.
Kaya sikat na sikat ako rito. <laughs> Pero 3 million views ko ha.
<laughs> Shout out kay kuya.
Oh, 3 million views ko rito.
<laughs>
Ay,
Dito, magkano?
3 million na?
oh.
3 million views na yan. <laughs> Oh, magkano? Sa Nep?
700.
Ah, 900. Oh, 900. Ay, shout out. 900 mga idol ha. Punta na kayo dito guys sa Carmen Planas, no? Sa pwesto ni Kuya Dong. Yan, mga mura yung mga relo niya rito, no?
Palibo na yan.
May second hand, saka may brand new mga idol.
Libo na.
Kaya kung gusto niyo pumunta, punta kayo dito guys, araw ng linggo. Napakaraming latag dito.
Ah, ayan.
So, shout out, no? Sa lahat ng mga viewers natin. So, ito naman, Tag Heuer.
Ah, tag-viewer yan.
Magkano?
1, 2.
1-2 guys sa Tag Heuer na to. Oh, yan, 1-2, no? Oh, dami dito, daming look mga idol, oh. Mga relo na yan, oh. Yan, tingnan natin itong isang to.
Oh, ayan.
Ito, mukhang ano to, ah. Dual time.
GMT. GMT.
GNT.
Oh.
Magkano?
1,000.
1,000 idol, oh. Sa mga ganitong uri ng relo, no? 1,000. Yan, viewers, punta na kayo dito. Sa pwesto ni Kuya Dong. Kuya Dong, ito naman.
Alin?
Ito.
Kenneth Cole 700.
Kenneth Cole, 700, idol. Yan. 700, no? Grabe.
Upat ka buok kamot.
Ganun lang ka mumurang bentahan ni Kuya Dong dito sa mga relo niya.
Ah, ayaw lang ko ng battery. Ah, ayaw. Dili ko ng battery kay. Ah, gusto nimo automatic.
Yan, guess. Sa guess.
Ah, ito, 1,000.
1,000 mga idol, oh. Yan. 1,000, no?
Ah.
Etong isang to, baby.
BBG, BBG.
Baby G, oh. Oh, shout out sa mga ano diyan, mga kids natin, oh.
Original BBG.
Magkano? Kuya Dong.
Alin?
Baby G.
Ayan, 800.
800.
Bago pa yan.
Yun, no? Baby G, 800, no? So, guys, hindi lang relo. Meron din pala rito naka-display, oh.
Salamin, oh.
Yan. Magkano?
Ray-Ban.
Ray-Ban, no? Suot mo, suot mo, suot mo.
Oh, original, oh.
Oh, di ba?
Pogi.
Oh, Ray-Ban na original. Magkano?
Bubog to ha, bubog. Di plastic to.
Oh, bubog daw. Yan, bubog.
Ray-Ban.
Magkano?
Italy.
Italy, guys, oh.
Original yan, Italy.
Yan. Magkano?
1,000.
1,000 mga idol dito sa Ray-Ban na to. Oh, shoutout sa gustong bumili niyan, ha. Yan, Kuya Dong, imbita mo sila rito, no? Na pumunta.
Oy, mga buyer dyan ha. Pumunta na kayo rito sa Carmen Planas. Tapat lang ng BDO tsaka Metrobank.
Video, Metrobank. Oh, dito lang sila.
Suportahan natin si Khobuntin TV.
Oh, salamat, Kuya Dong. Thank you. So, guys, hanggang dito.
Shout out ulit sa asawa ko. Pinakamamahal ko asawa, shout out dyan.
Oh, shoutout sa iyo. Yan, shoutout, no, sabi ni Kuya Dong.
Buong pamilya, shout out dyan.
Oh, ingat-ingat kayong lahat yan, guys, no. So, yan, hanggang dito na lang, guys.
<laughs> Panoorin.
Oh, thank you guys sa mga viewers natin, no, saka subscriber natin. Yan. Thank you. Bye, Kuya Dong.